Dapat ba makakain dun? Ai sino nga nakalaban natin? Si si Marmaro Kapay si Wiwin. Ngunit tatlong yun na at B3 talaga. Atawa ko dun pa tinay gumayot. A few moments later. Dali go latin tong taro ko. Analo daw ay. Analo daw. Analo. Lalo na sila ta. Panalo. Panalo nga sila sa basketball. Talo naman sila sa higat. Tingnat magugult may himatay ko. Takot mo. Ganda ng busis mo.

nandiyan din. Tek, Ano pala 'yun. Wala siya doon? Ano 'to Oh,